Inirekomenda na ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang pagsasampa ng kaso laban kay dating Pangulong Benigno Aquino the third at ilang dating mga opisyal ng pamahalaan kaugnay ng kontrobersiya sa Dengvaxia. Batay sa report ng House panel, may dapat panagutan ang dating Pangulo sa pag-aproba sa pondo para sa pagbili ng bakuna kontra dengue. Ito ang balita ni Grace Casin.
Kasong graft, technical malversation at grave misconduct ang inirekomenda ng House Committee on Good Government and Public Accountability na isampa laban kay dating Pangulong Benigno Aquino the third dahil sa paggamit ng Dengvaxia vaccine na sinasabing dahilan ng pagkamatay ng ilang batang naturukan nito. Pinakakasuhan rin sina dating Budget Secretary Florencio Butch Abad at dating Health Secretary Janet Garin. Base sa inaprobahang committee report, may sabwatan umanong nangyari sa mga nasabing opisyal ng pamahalaan sa pagbili ng Dengvaxia sa kabila ng wala pa itong Certificate of Product Registration at hindi pa talaga napatutunayang ligtas itong gamitin. Labag din umano sa batas ang pag-aaproba ni Aquino ng paggamit ng three point five billion pesos mula sa savings ng pamahalaan para ipambili ng mga nasabing bakuna noong twenty fifteen.
Ginawa. Kasi nakita ng committee na yung in the course of implementing yung Dengvaxia immunization, yung dengue immunization program, maraming nilabag na rules and regulations and batas. So, yung mga nag-violate nun, uh, yun yung in-identify namin kung sino yung mga responsible and ano yung crimes, offenses na ginawa nila.
Kinwestiyon ni Dinagat Island Representative Kaka Bag-ao ang rekomendasyon ng komite dahil hindi naman anya napatunayan sa mga pagdinig ang mga paglabag sa batas na ipinaparatang sa mga opisyal. Pero pinanindigan ni Committee Chairman Xavier Romualdez ang hawak nilang committee report.
The narration of facts in both the committee reports that we were supplied with uh, basically contains the same set of facts. And I will use the same set of facts just to emphasize that some were missing out in the analysis portion.
Uh, these are all found in the report. The only the only difficult thing lang is because is the presentation, because it's in a narrative form. But if we if we analyze it with the uh, from you know looking at it with the timeline, uh, it will be very clear why we concluded the way they did. And I just
Samantala, dinagdag rin ng ilang kongresista na isama sa mga irerekomendang sampahan ng kaso ang Sanofi Pasteur at maging si dating Health Secretary Paulyn Ubial. Sinubukan ng U N T V News na kunin ang pahayag ni Aquino, Garin at Abad pero wala silang naging tugon. Kasalukuyan namang iniimbestigahan ng Department of Justice ang mga reklamong isinampa ng Public Attorney's Office kaugnay sa tatlumpung batang iniuugnay ang pagkamatay sa kontrobersyal na bakuna. Grace Casin, U N T V News and Rescue, House of Representatives.